Magsisimula ang kwento sa isang Korean-American na babae na nakagapos sa likod ng kotse. Nagmamakaawa ito na palayain siya subalit ang lalaki ay walang pakialam sa kanya. Bumalik ang eksena isang araw ang nakalipas, si Hyun Jae ay nasa tindahan ng kanyang mga magulang at naglilista ng mga paninda. Habang may ginagawa ang kanyang ina, lumabas muna siya para manigarilyo. Kinuha niya ang nakatagong yosi ng kanyang ama at pinuntahan niya ang kaibigan nito para manigarilyo. Paglabas ni Abby, sinabi niya na lalabas siya mamayang gabi para pumunta sa isang bar. Habang nakatambay sila, binigyan siya ni Abby ng pekeng ID card at sinabing pinagawa niya lang ito sa kanyang kaibigan at sinabi na magagamit ito ni Hyun Jae. Sinabi ni Hyun Jae na hindi niya kamukha ang nasa card at kung kailangan niya magpanggap na siya, kailangan niya na gayahin ito ng pananamit. Sinabi naman ni Abby na siya na ang bahala sa kanyang mga gagamitin na damit at plano nila magkita mamayang gabi sa bar. Ibinalik ng dalaga ang sigarilyo at saka lumabas ang kanyang ama. Sinabi niya kay Hyun Jae na kunin ang sigarilyo at bigyan siya nito. Sinabi din sa kanya na meron siyang ibibigay na regalo na iningatan niya para sa kanyang graduation. Binigyan siya nito ng singsing at sinabihan siya na huminto na sa paninigarilyo. Nang makaalis ang kanyang ama, pumasok na ito sa tindahan upang tulungan ang kanyang ina. Tinuruan niya ang kanyang ina kung paano gamitin ang machine at sinabi ng kanyang ina na kwentahin ang lahat ng kinita nila ng isang linggo. Dahil aalis ito sa isang araw at pupunta ng bangko. Nagpaalam si Hyun Jae sa kanyang ina na manatili sa tindahan para sa kanyang thesis, pagkatapos ay uuwi na lang ito mamaya. Hindi pumayag ang kanyang ina at sinabi niya sa kanya na sa bahay niya na lang ito gawin. Makalipas ang ilan minuto na pagtatalo nila, pumayag ang kanyang ina. Subalit sinabihan siya ng kanyang ina na bago mag 10 p.m. ng gabi ay umuwi na ito at maghanda para sa mga gagawin trabaho sa kanilang tindahan. Kinagabihan nagpunta sila ng bar kasama si Abby. Umorder sila at tinagay ang kanilang unang baso. Nakita sila ng isang fireman sa harap, binigyan sila ng pangalawang baso at binayaran niya ito. Sinabihan siya ni Abby na kausapin nila ang lalaki at magpasalamat sila sa libreng alak. Nag-aalangan man si Hyun Jae, sa huli ay sumama pa rin siya kay Abby at nilapitan nila ang lalaki. Nakilala nila ang lalaki at nagsabing galing siya sa trabaho. Habang magkausap ang dalawa, nagpaalam muna sandali si Abby para umalis. Sinabi ng lalaki kay Hyun Jae na siya ay maganda. Maya-maya ay nakatanggap ito ng text message, tumayo ito at may tinawagan sa cellphone. Dumating si Abby at sinabi ni Hyun Jae na sasama siya sa lalaki. Habang nasa daan, sinabi ni Hyun Jae na lagpas na siya sa oras na ibinigay ng kanyang ina. Tinanong siya ng lalaki kung dapat ba siya nito iuwi o kung hindi pa. Sinabi niya na dapat ay sulitin na ang kanyang oras dahil kinalaunan ay pagagalitan din siya.
Huminto ang kanilang kotse sa tabi at nagsabi ang lalaki na may tatawagan lang siya. Hinalikan niya muna ito bago lumabas ng kotse. Dumating ang isang sasakyan at pumarada sa likod nila habang ang lalaki ay sinalubong niya ang driver ng isang sasakyan. Nakita ni Hyun Jae na peke ang mga gamit ng lalaki, sinubukan niyang tumakas subalit nahuli siya ng lalaki. Makalipas ang ilan araw makikita ang isang tiwaling pulis na nagngangalang Bob. Nagmamaneho ito papunta sa isang bahay at nakilala niya ang may-ari ng bahay at isa pang pulis. Sumama siya sa kanila at dito ay ipinakita nila sa kanya ang isang bangkay na natagpuan nila sa lugar. Pumunta siya sa kotse upang ibaba ang kanyang kape saka kinuha ang kanyang baril. Nang malaman niyang wala pa itong opisyal na report, binaril niya ang dalawa saka ito umalis. Samantala nagising si Hyun Jae sa isang klinik at nakikiusap sa lalaki na palayain siya. Biglang dumating ang doktor, nagwawala ito kaya pinatahimik siya. Nang makatulog na si Hyun Jae ay isa-isang tinanggal ang kanyang braces. Nagising na lang siya sa isang kulungan kasama ng mga ibang babae. Ipinatawag ni Bob ang lahat ng mga babae at pinapila sila isa-isa para bigyan ng kuting upang alagaan. Subalit si Hyun Jae ay nanatili lang ito sa kanyang selda at hindi sumama sa kanila. Nilapitan siya ni Bob sa kanyang selda at sinabi sa kanya na ini-report siya ng kanyang mga magulang na nawawala. Sinabi sa kanya ang patungkol sa impormasyon sa kanyang mga magulang at sinabing sasaktan niya ang mga ito kung hindi siya susunod. Dito ay binigyan siya ng bagong pangalan at tinawag siyang Eden. Kinabukasan binigyan sila ng pregnancy test subalit hindi niya alam kung paano ito gamitin. Tinuruan siya ng katabing babae na si Priscilla at naging magkaibigan sila. Kinalaunan ay nasanay na siya sa lugar na iyon at isinama siya sa kanyang unang customer. Dinala siya sa kanyang unang customer kasama ang tauhan ni Bob na si Von. Habang naghihintay si Von, hindi niya alam na kinagat ni Hyun Jae ang customer at tumakas ito palayo. Hinabol siya ni Von at kinalaunan ay nahuli niya rin ito. Dahil sa kanyang pagtakas ay pinarusaan siya sa pamamagitan ng pagposes sa kanyang mga kamay at binuhusan siya ng mga yelo. Dumating si Bob at nagalit ito kay Von dahil hindi niya nabantayan ng mabuti ang dalaga at sinampal siya nito. Lumipas ang isang taon habang nakaupo sina Priscilla at Eden. Ikinwento sa kanya ang isa pang babae na si Svetlana at sinabi niyang paborito siya ni Von. Naisip ni Eden na baka iyon ang paraan para makatakas sila. Napansin din niya ang kanyang singsing na kinuha ni Svetlana. Hindi nagtagal ay nasanay na si Eden sa kanyang trabaho. Palihim niyang tinanggal ang isang takong ng kanyang sapatos at itinago ito. Nang makabalik na siya, pumasok ito sa kanyang kwarto at nakita si Svetlana sa kanyang kwarto. Tinanong siya ni Svetlana tungkol kay Priscilla subalit hindi sumagot si Eden at natulog na. Nang gabing iyon habang natutulog si Svetlana, kinuha niya ang itinago niyang takong at inatake niya ito. Kinuha niya ang kanyang singsing subalit dumating si Von at inawat ang dalawa. Sinabi ni Von na wala itong pakialam kay Svetlana ngunit dapat siyang parusaan dahil sa takong. Inutusan siya nito na lunukin ang singsing at ginawa niya ito.
Sinabi sa kanya na umalis na ngunit humingi ng tulong si Eden at sinabing pinagtatawanan siya ng kanyang mga kasama kapag nakatalikod siya. Tumawa lang ito at tumanggi. Sa mga sumunod na eksena tinulungan niya ito na makuha ang buong bayad mula sa isang customer. Unti-unti siya nitong tinanggal sa kanyang trabaho at inutusan niya ito na gumawa ng ibang trabaho. Nagpunta sila sa pwesto ni Svetlana at sinabi nito na simulan ang pagsagot sa telepono. Ikinagalit ito ni Svetlana subalit binalaan siya ni Von na dadalhin siya sa Dubai kung hindi siya susunod. Sa mga sumunod na araw ay tinuruan niya si Eden kung paano magmaneho at isinama siya para kumuha ng mga gamit nila. Nang pabalik na sila sinubukan niyang landiin si Von ngunit itinulak niya ito at sinabing hindi siya katulad ng mga customers nila. Noong gabing yun may tumawag kay Hyun Jae mula sa isang customer at nagtanong ito ng kanilang serbisyo. Napagtanto niya na pulis ang tumawag subalit sinagot pa rin niya ito at ibinigay ang order kay Von nang walang sinasabi sa kanya. Kinabukasan nagpunta si Bob sa isang meeting at nang matapos ito, may lumapit na isang pulis at kinausap siya nito. Sinabi ng pulis na tumatawag ito sa kanyang opisina subalit walang sumasagot. Itatanong sana niya ang murder na nangyari nung nakaraan taon. Ito ay ang pagpatay sa isang pulis at ang may-ari ng lupa. Sinabi sa kanya ng pulis na nakita nila ang GPS ng kanyang cellphone malapit sa lugar. Itinanggi ito ni Bob pagkatapos ay umalis. Kinabukasan nag-fishing si Bob kasama sina Eden at Von. Habang nagsasalita si Bob biglang pinalo ni Von si Bob at pagkatapos ay tinapon ang katawan nito sa ilog. Sinabi kay Eden na ito ay utos mula sa pinakamataas na boss. Kinalaunan nagpunta sina Von at Eden sa bahay ng isang lalaki. Habang inuugasan ang kanyang kamay dito ay napansin niya ang tato ng isang lalaki. Napagtanto niya na ang lalaki na si Mario ay siya rin ang lalaking kumidnap sa kanya. Nakigamit siya ng banyo, nakakita siya ng wheelchair at pagkatapos ay nakita niya si Priscilla sa isang kwarto, buntis na ito. Ngunit hindi nito alam na wala silang balak na tulungan siya para sa kanyang pagbubuntis. Nang umalis na sila tinanong ni Von si Eden kung ano ang kanyang nakita. Sinabi sa kanya kung ano ang nakita niya. Pakiramdam niya ay maari niyang traidorin siya kaya inutusan niya itong tapusin ang isang babae. Nang kumalma na ito niyakap niya si Eden at sinabing nagbibiro lang ito. Habang nasa daan may tumawag kay Von na isang tauhan. Sinabi sa kanya na nagtraidor si Ivan sa kanila at kailangan na nilang ilipat ang mga babae kung ayaw nilang ma-raid ng mga pulis. Sinabihan niya agad si Eden na bilisan ang pagmamaneho nang makauwi na sila pinarurusaan na nila si Ivan. Tinawag si Eden ng doktor at sinabihan siya nito na sunugin ang mga papel. Sinabi sa kanya na lilipat sila. Pagkatapos ay sinabi ni Von kay Eden na humanap ng isang passport na kamukha niya dahil pupunta sila ng Dubai.
Pumunta si Eden sa banyo at nagbabalak na tumakas. Inisprayan niya ng kemikal ang ginagamit ni Von sa bisyo habang wala siya. Nang malanghap ito ni Von, nahirapan siyang huminga at inutusan siya na kumuha ng tubig. Pumunta si Eden upang kumuha ng mga gamot at nang siya ay bumalik si Von ay patay na. Pinutol niya ang tracker sa kanyang binti at pumunta ito sa bahay ni Mario. Sinabi niya na bibili niya si Priscilla subalit hindi pumayag si Mario. Tinanong niya kung pwede niya makita si Priscilla at nang tumayo ito habang nakatalikod ay tinurukan niya ito ng gamot at pumanaw si Mario. Natagpuan niya si Priscilla at sinabihan niya ito na dapat na silang tumakas. Ngunit hinanap ni Priscilla ang kanyang anak. Sinabi niya sa kanya na wala na doon ang anak niya dahil naibenta na ito. Umiiyak silang lumabas ng bahay at nagmamadali. Huminto sila sa isang telepono at tinawagan ang kanyang ina. Umiiyak siya nang marinig niya ulit ang boses ng kanyang ina sa loob ng isang taon. At dito na po nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan niyo po ang recap, paki-like and comment naman po ng video para mas lalo pa ako ma-inspired gumawa ng video. Maraming salamat mga buddy.